Grabe, napakarami ng serving mga chong. Parang good to two to three person na to sir, ano?
Ayain mo na yung tropa mong malakas kumain dahil yung kakainan natin ngayon ay nagsaserve ng masarap, affordable at grabe napakalalaki ng serving. Ito ngang fish fillet nila ay pitong piraso, samahan mo pa yan ng garlic mayo at egg. Kung mahilig ka nga sa maanghang katulad ko ay subukan mo na tong Devil Fried Rice.
Ba, ewan ko na lang talaga kung hindi pa magliyab ang mga bibig natin dyan mga chong. Oh, unang kuha, ilang sili agad. <laughs> Paano di aangang? Kaya nagluto na ito, Bicolano, ano sir?
Dahil nga sa quality ng pagkain nila dito ay nakakaubos sila ng kilo-kilong karne at kanin. Partida pa nga to dahil puro online delivery pa sila. Bossing!
Bossing! Ah, meron kami dito tol, mga rice bowl, silog, upgraded meals, a la carte, sisig menu, tsaka mga pansit, may sizzling din kami.
Bossing, pansin ko lang ang dami mong ano dyan ha, puro fried rice.
Ah, ma- kasi meron kaming ano tol, may eleven kaming uri ng fried rice.
eleven?
eleven.
Grabe naman eleven na yan.
Ikaw na lang mapapagod mamili.
Ano-ano ba yan, sir? Ano ba yung mga eleven na yan?
Meron tayong Java, eh, mga bestseller.
Patingin niya ako, sir. Ano ba yung Java dyan?
Ito yung Java.
Patingin niya ako yan, sir. Wow. Magkano yan, sir? Ang dami niyan, ha?
Ito, one sixty lang to tol. Dalawa na yung kanin, dalawa na yung ulam, dalawa pa yung egg niyan.
Hmm. Ito, sir.
Ito ang rice bowl ko. Rice in a bowl.
Rice bowl.
seventy lang. May mga toppings yan.
seventy.
Ikaw ang pipili ng toppings. Kung gusto mo, pork chop, chicken, lechong kawali, bacon, hotdog, skinless.
Tulad ng ano, sir? Ah, napakarami naman yung hirap na mamili nun, sir.
Mm, ikaw, ikaw na, ikaw na lang bahala talaga.
Ito, sir. Ano to?
Sa sauce naman, sir, ikaw rin ang mamimili. Ito, Demon Rice, isa sa mga bestseller ko.
Sir, Demon Rice. Baka naman di maanghang to.
Heh.
Patingin niya ako, sir. Ah, mukha nga di maanghang. Puro sili eh.
<laughs> Sa ano naman, sir, sa sauce, ikaw din ang mamimili. May red lava tayo, may sweet and spicy, may sukang timplado, may gravy. Ang bestseller ko, garlic mayo. Matitikman mo rin to, boss. Ah, nagsimula ako twenty fifteen.
twenty fifteen.
Oo.
So, bali, ah, deliver hanggang ngayon.
Deliver lang talaga.
Deliver kayo, no?
Oo. So, sa ngayon, deliver pa lang. Nakasarado kasi yung dining ko under renovation.
Ah, I see.
Ah, nineteen oh one Bagong Buhay Street, corner twelve de Junio. Searchable siya sa Waze.
What's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Baclaran para subukan tong mga nagsasarapang pagkain. Dito lang yan mga chong sa Cherry's Grill. Grabe mga chong, napakalalaki ng serving dito. Tignan nyo to. Ito mo yun. Grabe, napakarami ng serving mga chong. Parang good to two to three person na to sir, ano? Magkano nga yung ganito sir?
Hmm. one sixty-five, bossing.
one sixty-five lang yan mga chong. Tapos mayroon sila dito, pakita natin to. Tignan nyo to mga chong, one sixty-five din to mga chong. Oh. Napakarami ng serving, dalawa pa yan mga chong. Diba? Dalawang ano yan. Tapos ito matindi mga chong. Itong ano nila dito, ganito kalalaking chicken. Diba? Yung usok-usok po. Ito yung tinatawag nila mga chong, demon rice. Tapos sasamahan mo pa nitong ano, demon sauce din to eh, no? Hot sauce na may sili pa, di ba? Try natin yan. Ito yung mga chong, yung tinatawag nilang bacon nasty. seventy pesos lang yan mga chong. Try natin to. Yung fried rice muna.
Hmm, sarap nga ang fried rice nila. Oh. Grabe. Fried rice pa lang mga chong, ulam na. Parang pag bumili ako dito, ayos na kahit walang bacon eh. Malasa na yung ano, fried rice. Grabe yung sisig nila dito. Oh. Tinanong ko po kung may sibuyas ba to. Sabi niya, meron daw yan, mas marami lang daw talaga yung ano, laman. Ganyan, no? Magkano, sir?
one thirty.
one hundred thirty pesos lang yan. Saktong-sakto to. Pwedeng pang pulutan, pwedeng pang ulam. Try natin yan. Crispy sisig. Sarap. Hmm. Na nagdadala dito mga chong, bukod dun sa pagiging crispy nung pork niya, itong sauce na nilagay nila, ano? Kita niyan. Meron siyang konting ano eh, may konting tamis siya sir, ano? May konting tamis na atake dito, atake yung sisig nila dito. Sarap. Ito naman mga chong, yung pinagmamalaki nilang tapang kabayo. Yan. Ito yung sa mga ano, uh, special na ano nila, sa special sa menu nila. Ganyan kalalaki yung ano, parang chunks ng tapang kabayo nila, ang lalaki. Solid to. Try natin. Hmm. Ang lambot ng kabayo nila mga chong ha. Tsaka well marinated. Lasang-lasa hanggang loob eh. Ano? Sarap. Pagka ganito kasarap mga chong, siyempre, alam niyo na yan, sinisilihan dapat yan. Yun yung kasarap yan mga chong. Ano? Hmm. Solid. Meron sila dito mga chong, chicharong bulaklak. Ganyan no, one hundred forty pesos lang oh, ganyan nakarami yan mga chong oh. Grabe to. Bale mga chong, pwede ka palang magpa-order dito within Metro Manila sir, no? Within Metro Manila. Pero pag nasa Baclaran ka mga chong, eh libre na yung delivery dito. May libreng suka pa yan. Pag umorder ka yan. Ayan natin yan. Hmm, crispy. Solid. Grabe. Itatabi ko to para mamaya. Atakayin ko to mamaya mga ano, eleven thirty. <laughs> Bago eleven thirty to sir, ano? eleven thirty kinakain to mga chong kapag kakainitan na ng kwentuhan. Sarap. Ito naman mga chong, yung yempo silog nila. Yan o, ganyan kalaki. one twenty-nine lang to mga chong. Tapos, syempre, meron niyang kasama gravy sauce. Po. Nakita nyo naman, di ba? Effortless ang aking kagat. Solid. Tapos try natin yan mga chong kapag ka may gravy na. Ayan. Ano?
Sarap. Champion daw mga chong. Seven piraso ng fillet yan mga chong. Tapos may isang itlog na. Try natin yan. Kapag ka ganito kasarap yung fish fillet na kinakain nyo, sasabayan nyo ng kanin yan. Yan. Sasabayan ng masarap na fried rice yan mga chong. Sarap. Solid. Hindi ko na-expect na ganito kasarap mga mapagkain nila dito. Yung palang secret kung bakit sila binabalik-balikan. Yan, try natin yung tapa nila. Gusto ko yung may taba-taba ng konti. Yan. May taba-taba, tapos laman. Hmm, di ba? Try natin yan. Grabe, ang lambot. Ang lambot ng tapa nila dito. Tapos oh, hindi uso dito mga chong ano eh, yung pinipilay. Ganito kalalaki yung mga <laughs> ano dito mga chong oh. Tapos dyan oh, chunks mga chong, chunks yan. Tapos samahan mo pa niya itong ano nila, Thai rice. Brother, Thai rice to, tama no?
Mm.
Ito yung Thai rice nila. Try natin. Grabe, panalo to. Yung Thai rice niya, tsaka yung pagkakatimpla dun sa tapa, pag pinagsabay mo, panalo pala. Nagko-complement siya sa mga chong. No? Hmm. Try natin yan. Lambot din. Dito mga chong, kapag ka, ano, tatlo lang ngipin mo, kaya mo nguyain eh. Ito naman mga chong, try natin tong curry rice with fried chicken nila. Ayan. Ang laki din. Breast part. Mm. Tapos samahan natin yan mga chong ng ano, curry rice nila. Ganyan karaming curry rice nila. Ang dami. Mm. Mm. Ang sarap ng pagkakagawa nila sa curry rice nila. Lasang-lasa mo yung pagiging ano niya, yung curry. Tapos yung fried rice nila dito mga chong. Alam mo ano eh, ito yung mga kanin na niluto tapos nilagay sa ref, yung proper na pagkakaluto. Kasi hindi siya nagbubuo-buo eh. Ayun talaga siya, iwa-iwala eh. Tama sir, no? Ganun talaga, ganun lang proper, di ba? Mix pancit canton, yan oh. Bihon and canton overload, two hundred twenty, ganito karami mga chong oh.
Mm. Samahan natin ng egg. Samahan natin. Ginawang palabok eh, no? Mm. Usok-usok pa, di ba mga chong? Sarap. Na. Eh, tingnan niyo yung kanin. Aba, ewan ko na lang talaga kung hindi pa magliyab ang mga bibig natin dyan, mga chong. Oh. Unang kuha, ilang sili agad. <laughs> Pero subukan natin yan. Tingnan natin kung kaya natin yan. Manghanga. Paano di aangang? Kaya nagluto nito, Bicolano, ano sir? Bicolano nagluto nito eh. Kaya ganito, yung sili mga chong, oh, hindi tinipid. Parang ano na to, kalahating kanin, kalahating sili nilagay dito. Tapos meron daw ano to sir, no? May chili powder pa nilagay. Hot sauce with sili, try natin yan. Aba. Sarap. Alam mo, chong, dapat kinakain to kapag ano eh, yung inaantok ko sa trabaho mo, kain ka na ito. Sigurado daw hanggang bukas gising ka pa. Sa mga chong, kung naghahanap ka ng masarap at napakasulit na pagkain, eh umorder ka na dito. Kita kits!